<laughs> Am amom gayam ni Bro Aram, ha? Nagkalaban ta ka, day? Ha?
Haan.
Nagkalaban ta?
Ay po.
Mm, gayam ni Bro Aram, ha? Kaya amunsa nga ko, ha? Kaya subsubukin na.
Madi.
Ha?
Madi.
Kaya mo ngaglaban ta? Ha?
Haan.
Kaya mo nga operaik data, buksit mo, tapno maikat D J ko, ha? Tornilyo! Ha? Sige, tanggalin. Walang ititira.
Two.
Hindi pinatay mon. Ha? Sangbat!
Five.
D J May say J ngagbubuo norte rupa na si kami lamang kat ng kastaya. Ya. No, sige, tuluyan tadi nga nagsubli. Sukir di Jay. Pwede ko naman kamo. Oras nga nagsubli di Jay. Malap, malpas ka manin. Nagiti na susukir. Kaya mo nga malmaloy ka, toy.
Madi.
Atoy.
Madi, madi.
Ah.
Madi, madi nasakit.
Nasakit. Han.
Madi.
Oh. Dagitoy, katik dagitoy, kuko. Dito, dagitoy, dagitoy.
Madi, madi.
Ah, dagitoy.
Madi.
Nasakit.
Madi.
Oh. Nasakit gaya, mumigaya masaktan. Sige, katimami nata. Uh, shout out sa lahat ng mga nanonood. O ana. Awan ti pansit kabagan, Prede. Ang late kayo nga nang ibagan. Narbilin Rosero, Kuya Jason. Kumusta na? Naganda at uh, nabasa ko yung comment mo doon. Marwam Dalauna yan, nagayayan. Uh, magandang umaga po sa lahat ng nanonood ng Bro Aram Divine Healing at sa YouTube ni Bro Aram Divine Healing. Mag-like at mag-subscribe para sa mga nanonood. O yung mga nanggaling na rito, ay tumulong naman po kayo sa kapwa. Huwag po yung hindi nyo man lang ano, i-share yung ano, naging maayos nagiging karanasan nyo rito. Yalistom!
Wen, wen.
Adote pasyente! Bilisan mo, marami tayong pasyente. Ha?
Mm.
Patayin kita, gusto mo?
Haan.
Ha?
Haan.
Butasin ko ito.
Haan.
Ha?
Haan.
O, lagyan natin ito ng sibat. Ano ti panagan ti Ilocano, di jay kwa, di jay pag di jay pagkukuha dati alingo idi. Pika. Oh, kargaak ti pika ato ya. Hmm.
Han.
Ha? Idurong ko ba site? Ha?
Nasakit.
Ha? Kasano nga nasakit? Oh.
Opo!
Ha? Ha? O, puyutak pa yun ha. Pasalputin ta, bukot mo ha. Ha?
Ah!
Sige, katim amin. Awan ibatim, ha?
Uy.
<clears throat> Kaya mo nga ramidik nga chinso dito, eh.
Haan, haan, ah.
Ha? Apay. Kargaak man ti blade ti chinso dato'y baston ko. Pandarik ni dagalo na. Ha? Tatistingim. Brrn! Ata, gandaran. Ha? Ah, na. Guyod ka. Ah? Ah? Sige, alistom. Kaya aduda. Ato.
Opo, opo.
Kaya mo nga bugbugin kan sa.
Madi, ah.
Apay. Amo kahit mabugbog?
Nasakit.
Ha? Nasakit. Apay garod nga sinaktam data ki amumit gayam tinasakit. Ah. Pasinit ko tamatam, natangkin ti ulom ya. Ah. Sige. Building mo wine. Kano di kay building data, sikat ti building ko dya karayan. Ah, kaya mo ti mabagkat. Tay, building ka dya karayan, kaya mo. Ah?
Madi.
La. Pasinit ko tamatam, manong sinit man tamatana. Gadun kabel mo ah. Ha? Ah? Ano yung paan mo tita? Sagot!
Kumo. Apo.
Al al alilawin nakpay. Amo amo yung kabel mo, amo amo. Ah. Sukir ka. Ay, ah. Bagam, amo amo dyan yung kabel mo. Oh, yan po yung mga pasyente natin. Ah, good morning, Kuya Gob. Hmm.
Po.
Sige. Lalagutok yan.
Yung kabil mo, di ka ngayon ko, ah? Ah, bitakin tataulom.
Madi, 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 madi,
Ah. Ah, dagitoy. Ah. Kita. Ah. Ah.
madi,
O, yan po, yung pasyente natin, pinakain ng lintik na mangkukulam. Mm. Butasin natin ito, butasin natin ito. Ha?
madi, madi, bro, madi, madi, madi,
Dito, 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 dito. Diyan. Ha? Sige. Ilestom! Oh, tal na, tal na. Wanin!
Wanin, wanin, wanin,
Ha? Gapo ti damo, ang kapay lang nga gidgidan, ha? Nuulitim data, patayin ka. Ha?
wen, wen,
Bumilang ka tita, loromwar ka dita, wine.
wen, wen.
Ha? La. Mano tawin mon?
<laughs>
Mano?
May baga.
Abay! Tama mo! Ulbod kaya. Mader ka man! Tader! Ano tayo mong masala? Nga?
Ako mo sala.
Oh. Pagsalain ka kaya munsa.
Madin, madin.
Oh, sige, tugo ka.
Madin.
Bumilang ka, tita Lor, rumor ka dita.
Wen, wen, wen.
Sige. Ulitin pa'y data. Maysa. Dua. Talo, labas. Oh, balik. Oh, mulagat ka na. Pwede ka na maturog. O, yan po. Yung ating ano. Okay. Pinakan na ka. Nakain mo yan.